Naghahanap ka ba ng murang running shoes? Ito, ilalatag na natin. 2-3 na lang to mga idol. And ito, 2-2 na lang to idol. Running shoes again, New Balance, 3-2 lang to idol. And naghahanap ka ng Samba OG? Ito, SRP idol, solid. Another Ultra Boost Light, 6,500 lang ang mga Ultra Boost na nandyan. Wala nang 11,000, no? Half the price tong mga to idol, no? Solid niyan. Kung naghanap ka naman ng 4D Tech, meron din dito. From 13K, nasa 8K na lang. Sale up to 60% off, legit.
And nakikita nyo naman yung sa likod natin, no? Bodega nga to. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nakikita nyo naman yung sa likod natin, no? Bodega nga to. Bodega warehouse mismo ng Easy Sole Idol, no? Pero syempre papakita natin yung mga naka-display nila doon na bagsak presyo. Sale up to 60% off. Alam niyo na kung saan to, dito lang yan sa Shaw Center Mall. So wag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo, idol. Grabe, dami yun, no? Yan, from Adidas, Nike, New Balance, Under Armour, at kung ano-ano pa. Kung into running ka, lifestyle sneakers, basketball shoes, nandito na lahat, idol, no? So wag na natin patagalin, tara. Check na natin yung mga sapatos nila. Let's go.
Andito na tayo sa Easy Sole, pasukin na natin, check out natin yung mga bagsak presyong sapatos. Dami niyan, idol. Unahin na natin tong New Balance na running shoes, super lightweight at 2,200 pesos lang. And another one, Adidas naman to. Ganda rin nito ha, simpleng simple pero astig at 2,200 pesos lang. Nakasale na yan, no? Another one, 2,200 pesos din. Tol, eto, ang angas. Meron pa dito. Ayan, magkano to? 2,300 for this one naman. Na running shoes pa rin ng Adidas, idol. Naghanap ng triple black, meron dito, no? Angas talaga ng triple black na Run Falcon, tol. Siyempre, bagsak presyo na yan, no? Another one, a triple black sa lineup ng New Balance. Grabe, solid ng mga sapatos dito. 2,000 plus lang halos. New Balance na Oreo colorway. Angas nito, idol yan, ha? 2,600 plus. DC collaboration ng Reebok and Wonder Woman, tol. Isa sa mga solid dyan at 2,800 pesos. Flash NB na running shoes meron din dito.
Ayun, 2,500 lang to, tol, no? Solid yun, no? Bumaba ng murang sapatos. Ito, ang ganda rin. Adidas, syempre, idol. At ang presyo is 3.
New Balance naman, idol, ito 2,000 plus lang din to. Pag New Balance, no, so super lightweight yan, 2,500 to be exact. And ito, idol, oh, another New Balance, iba naman yung design nito. Yan, no. 3,200 naman itong sapatos na to. And kung naghanap ka ng Under Armour, yan, 3,200 pesos lang to. Mga pan-training shoes to, idol. Another Under Armour, solid niya. Siyempre, dating mahal yan ngayon. Nabibili mo lang 3,200 pesos. Another 3,200 colorway, another pa rin. Black and white combination naman this time. Another New Balance. Umuulan na rin ng New Balance ngayon, idol, no? 2,500 pesos. Grayish white. And ito, lifestyle sneakers. Parang dunks na rin, no? And nakikita nyo, Nike Lifestyle Sneakers, 3,000 pesos lang yan, tol. Ito pa, Hover Supersonic, meron dito, tol. Ayan. Triple white. And New Balance pa rin. Ganda nitong colorway na combination nito, idol, oh. Dynasty, 3,200 pesos. Yeah, sheesh. Solid, no? Ayan. Umuulan ng running shoes dito. Eto, lifestyle sneakers naman. Siyempre, Nike. Simpleng-simple, classic yung dating, idol. Wala yung presyo niya, no? Eto, classic na New Balance din, 3,500 pesos na NB. O, eto. Another one, Nike Renew na running, 3,300 naman to, idol. O, ayan, no? Daming pagpipilian. 2,500 pesos. Nike Classic Lifestyle Sneakers. Eto, ang inaabangan ng lahat. Samba OG. Oh, ganda, di ba? Ang solid niyan. 8,000 pesos yan, idol. Woo! At ito, isa rin sa mga nag-hype tong New Balance na lifestyle sneakers. Ganda ng outsole niyan. 6,500 naman for this one. Classic Superstar Adidas naman. Yan, 3,600 pesos. Vintage na, idol. Ito pa, oh, basketball shoes. 4,000 na lang from 6,500. Top 10, 2,000, no? Ganda nito. Classic to, idol, oh. Ayun yung logo ni Kobe dati, no? Adidas Feature. Sheesh!
Roll pa tayo. Ito, another lifestyle sneakers, Converse, idol. Collab to, no? Yan, Fata. And ang ganda nito, no? Leaf Clover. Solid niya, no? Bihira ka na nga naman makakita ng ganito. And suede material at 2,999 lang yan. Oy, nakakita tayo Street Fighter. Collaboration ng Reebok. Parang ito yung kay M. Bison. Oh, 2,800 pesos lang yan. 2,700 pesos naman for this one na Reebok Smiley. <laughs> Wow, classic. No? Ganda rin, no? Ito, Adidas 4D. Ayan, oh. Angas. At 8,000 pesos na lang from 13,500. Eh, 13,000 rather. Ano pa yung makikita natin? Ayan, 4D Tech. Ang linis, ang ganda. <laughs> 8,000 pesos. Yan, no? 4D Tech. Mahal yan, no? Pero dito, 8,000 pesos lang mabibili. Another one na 4D Tech False. Yan, no? Oh, Nike Air Force One. Combination ng colorway, multicolor, no? Yan. Tricolor, 4,500 pesos. Oh, ito, NMD sa mga naghahanap. Ito, 4,000 pesos. Simpleng-simple, minimalist, pero ang angas. Ayan pa, meron pa dito tayong nakikita na Adidas Classic. Oh, another one, Ferrari na Puma. Puma. Ferrari, idol. Isa pa sa nakita natin tong Nike Flight, Air Flight, idol, na may air sole. Ayan, dati talaga pang basketball yan, 3.5 lang to, idol. Pero ngayon lifestyle sneakers na lang. And ito, hindi na natin maisa-isa, no? Punta lang kayo dito sa Shaw Center Mall, dito sa Easy Sole. Daming choices dyan, tol. Easy Sole lang, sa kalam. So there you have it, mga idol. Puntahan nyo lang tong Easy Sole, dito lang yan sa Shaw Center Mall, Mandaluyong. Ang dali lang i-locate niyan, idol, no? See you next vlog. Peace out, man.